Mount Pinatubo Crater Lake Adventure pansamantalang isinara sa mga bisita at turista. Umaabante sa balita si Abante reporter Johnny Reblando.
Pansamantalang isinara para sa mga lahat ng turista at bisita ang Mount Pinatubo Crater Lake Adventure. Ito ay batay sa kautusan ng Botolan Zambales Tourism Office. Ayon sa Tourism Office, nag-o-overflow na naman ang ng lahar ang Bulkang Pinatubo na hindi maganda na ang kahihinatnan kung magtitrail ang mga bisita sa lugar. Ayon sa Tourism Office, ng Botolan, simula pa nung May 1 ay hindi na sila tumatanggap ng booking sa Mount Pinatubo. Ayon pa sa Tourism Office, maulan sa bundok kaya mabilis ang pagbaba ng lahar sa lugar na daraanan ng mga lake adventurer. Ako si Johnny Reblando ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.